At ito na nga yung inaabangan mo o hindi mo man inaabangan na mukbang video ng ating fusion na ginawa mga guys, na experimental na bagong ano kakainin at imumukbang for today's content. Yes guys, ito nga pala yung ating tinagurian at tinatawag na sinigang na tinolang manok-manok. <laughs> Bale, ibo-voice over flowers ko na nga lang pala ang ating mukbang videos for today's content dahil gabi ko nga yan mga guys niluto at talaga nga namang napakaingay talaga dito paggabi. Grabe ang mga kuliglig, nakakabingi. So ito na nga mga guys, tara't samahan yung Jack Sparrow na tikman natin sabay-sabay. Ako lang pala dahil ako lang pala yung may hawak na pagkain. Anyways mga guys, talagang excited na ako dyan na higupin talaga yung sabaw at talagang <sighs> ano ba pakiramdam, Jack Sparrow? Mm-mm-mm. Sige, lasahan mo ng maigi. Bale, hindi naman pala weird yung lasa ng sabaw niya mga guys dahil uh, may asim pa rin siya at saka lasa ng tinola na parang nag-combine mix lang siya mga guys. Ganon. At sa palagay ko nga magugustuhan ko ito kasi mga guys, masarap naman siya mga guys kahit ganon yung lasa niya mga guys. Puro ka mga guys, tatampalin na kita mga guys. Char. Tara't eto naman karne ng manok ang ating titikman for today's content mga guys. At eto, at unang subo ay hindi siya first bite. Sige Jack Sparrow, lamunin mo na. Bilisan mo! Dami mo pang mga paano-ano dyan eh. Sige, hipan mo. Ay, grabe mga guys. Lasa talaga siyang gang sinina may pagkanoteli. <laughs> Mixture talaga siya mga guys, fusion. Masarap siya mga guys. Sa una lang parang weird yung lasa niya, especially yung sabaw mga guys, kung hindi kayo talaga sanay. Pero pagka pinesting nyo, pinesting. Kapag ka tinesting nyo mga guys, parang pakiramdam mo ay parang hmm, bagong putahe na parang pinaghalo na talaga ang kakaiba. Ganon. Hindi naman siya weird, masarap siya in a weird way. Yee. At dahil na taste check na natin mga guys, ay ano pa gagawin natin? Lamunin na natin yan. Ano pag ginagawa ng kanin na ginawa ko at kinuha ko kanina sa kaldero kung hindi naman natin lalantakan yung pagkain na yan, aba. Bale, nagtira rin nga pala ako ng konting uh, pan side dish natin dyan dahil nga naman mga guys, kanina napasarap yata yung kain ko ng adobong uh, chicken. Ay, kung hindi nyo pa napapanood guys yung adobong chicken, baka mauna yun may upload. Kaya kung hindi nyo pa napapanood, kung naligaw ko sa video na to, ay panoorin nyo, scroll Scroll nyo lang dyan sa mga ha! Scroll nyo lang dyan sa aking mga video galleries mga guys, sa aking profile. Okay, thank you. Sa totoo lang mga guys, honestly, hindi ko trip yung lasa ng sayote mga guys dahil medyo na-overpower yata nung asim masyado kasi medyo mas bagay ito sa tinola na medyo ma, alam mo yun, medyo matabang lang yung lasa niya. Pero ngayon dito mga guys, pakiramdam ko naman masasanay din tayo. Masasanay din ako kapag ka regular ko na ito siguro natitikman o matitikman in the future. Wow. Sa past ayaw mo. Char. At yan nga mga guys, kahit nabusog na busog pa dyan ng Jack Sparrow, yun ang kakakain nga ng Jack, Jack Sparrow. <laughs> Kakakain nga dyan ng adobong manok kanina. Nakadalawang balik ako ng kain mga guys. Ito naman yung pangatlo kong kain. Grabe. Kaya naman talagang bundat na bundat ang Jack Sparrow dyan mga guys. At sarap na sarap nga ako sa karne ng manok dahil napakalasa niya mga guys. Sobra. Kaya guys, kung gusto niyo rin yung weird na ulam at fusion fusion ay wag muna kayo manood sa ibang YouTube channel o mga vlogs. Ito muna ang gayahin niyo mga guys. <laughs> As if naman ako yung original nito. Ginaya ko lang din naman to sa ibang mga vlogger mga guys.
<laughs> Wala kang pakialam. At kapag marami na nga tayong pera, ay gagawa tayo ng mga madami pang mga ganyan ng mga fusion, fusion at confusion. Bahala ka na ma-confuse kung anong gusto mong klase ng lasa ng pagkain dyan, Jack Sparrow. Pero excited ako mga guys na itry yung iba nating mga putahe na hindi pa natitikman, o diba? Basta hindi naman masyadong mahal kasi wala tayong budget masyado eh. Ano ba? At isa lang ang masasabi ko mga guys, very successful ang ginawa nating pagkukuking vlog at pag-iimbento, pag-iimbento. Pagaya-gaya nga sa content ng iba at talaga nga namang nasarapan ko mga guys at nagustuhan ko, promise. Hindi ako nagbibiro, nagbibiro lang ako. Char. Heto nga't nagdagdag pa tayo ng sabaw mga guys sa kanin at sa ating kinakain na ulam dahil nga naman napakalinamnam ng ating sabaw talaga at napaka mm, perfect yung pagkakagawa ko guys kasi wala siyang masyadong uh, tawag dito, hindi siya masyadong maalat, hindi rin siya masyadong matabang, tama-tama lang siya. Ang hindi ko lang nagustuhan sa luto kong ito honestly is yung gulay dahil medyo matigas nga mga guys. At tama siguro yung tama yung sinabi ko dun sa una ko yata vlog na sabi ko medyo matigas yata itong sayote na nabili ko at talagang hmm, talagang lumabas kaya dito sa ating luto. Pero anyways, nag-enjoy naman ako kaya mga guys. Maraming salamat sa panonood. Bye!